Ayan muna, Arl. Arl, alam muna. Yay! <laughs> hey. Guys, kapi tayo. <laughs> choco to, choco. Guys, hey. kita. Hey. zombie dyan, no? Ayan, no? Eh. Dito mo? Guys, okay. Dito mo kami school ko, guys. Ayun, guys, oh School ko, guys. Ayan, guys. School ko, guys. School ko, guys. Ay, school ko. School ko, guys. Ano? School ko, guys school. Malang, health, sa na kami oh, uh, lang. Dami nga ang dalagay. Ganyan kami rangkot na lang. Nakuhaan uh, pa lang. Uuubaltikan pa tayo, gagi. tayo ng room room. Ay, kotse. Lamborghini pa patito Bilis ko 50 agad oh. 26 six agad panis naporwandangdan okay, so, okay, so, yung guys racing racing guys so guys yung sumakaw eh papa doll yung guys so eh. papa doll papa doll papa doll papa doll yung papa doll papa doll yung papa doll hindi ko laman ang mala, mama mo. oh dok lang, na ano, dito. subscribe nyo na guys. Subscribe nyo na. Dito na kami sa ano. Lapit no? na. Yan ang bahay, bahay ng lola namin. Diyan. No? Sa sinaya Prime no, eh, yung, dito, mama, yung dito. Yung dito. Wala tayo. Wala na tayo. Wala So, bueno, gagalit na tayo, guys, tapos ipakanap tayo, dalag-sukulet, na, tapos kaliwa tayo, din na. Ito pala, guys, no? Walkie-talkie, okay, no? Okay. And dito na tayo, guys, o. Oh. Pag sinagis, baka alam mo, no? Ah, aray! guys. Beep! Hello, Ayan guys, nandito na tayo guys. Ayan, na. Kakanan lang dyan, tas nandun na. Baka alam dyan. Ayan guys, ayun na bahay namin guys. Ganyan ang kalaki ba? Ganyan ang kalaki bahay namin guys. Gabi na naman sa malaki. Guys, nandito na tayo guys sa bahay natin guys. Oh, si Taya Oh, si Teya. What is that? Si Tita Bondalet. Tita ko. Oh, it's <laughs> Guys, dito na tayo. Guys, oh. Dito, guys. Dito na tayo, guys, oh. Dito, oh. Ganyan ka lang yun. Ayun, oh. Ayun, oh. Bite ko. Nakatalis, si Brighty, oh. Ayun, guys. Kaibigan ko, guys, oh. Tamukan tayo, kanta, eh. Ayun, guys, oh. Dito na tayo sa bahay namin. Medyo madilim. Pasang natin yung oh. Wow guys. Ako yan, o. Oh. Alis. Nice. Siyempre, pogi muna ako dyan, boy. Like and, like and subscribe, guys. Sana mag-100 kay followers. Ha. <laughs> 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 Pero payak na yun ah oh. Payak na yun ah oh. Payak na yun bye mo na. Ayan, sexy nyo. Sexy dancer. Bye, bye guys, like, like and subscribe guys. Eh. Ano mo? Kasi pinakain niya. Kunin mo. Halaki mo ta na tiso. Hmm. Ano ba? Stay young. Babay guys, like and subscribe.